Ang bagong simula nina Millie Bobby Brown at Jake Bongiovi, pag-ampon sa kanilang unang sanggolang storybook romance ng Hollywood ay naging bagong pahina. Kamakailan ay tinanggap nina Millie Bobby Brown at Jake Bongiovi ang pagiging magulang at sa pinaka nakakapanabik na paraan. Hey everyone, welcome back sa channel. Kung bago ka rito, ako si Your Name at ngayon ay mayroon kaming ilang tunay na masayang balita. Inanunsyo ng aktres na si Millie Bobby Brown at Jake Bongiovi na inampon nila ang kanilang unang anak, isang sanggol na babae, ngayong tag-init. Sumisid tayo sa kung ano ang alam natin sa ngayon. Noong Agosto 21, ibinahagi ng mag-asawa ang isang nakakaantig na post sa Instagram. Nitong tag-araw, tinanggap namin ang aming matamis na sanggol na babae sa pamamagitan ng pag-aampon. Kami ay labis na nasasabik na simulan ang magandang susunod na kabanata ng pagiging magulang sa parehong kapayapaan at privacy. At pagkatapos ay mayroong tatlo. Isang maliit na background, si Millie Bobby Brown, na kilala sa kanyang papel bilang Eleven sa Stranger Things, ay 21 taong gulang na ngayon. Si Jake Bongiovi, ang kanyang asawa, ay 23 at sikat na anak ng rock legend na si Jon Bon Jovi. Ang mag-asawa ay ikinasal sa isang pribadong seremonya noong Mayo 2024 at pinananatiling mababa ang kanilang buhay mula noon. Matagal nang nagsalita si Millie tungkol sa kanyang pagnanais na maging isang ina, biologically o sa pamamagitan ng pag-aampon. Noong Marso, ibinahagi niya sa mga podcast na sila ni Jake, bawat isa mula sa mga pamilya ng apat na anak, ay nangangarap na magkaroon ng isang malaking pamilya. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng pag-aampon na sinipi. Hindi ko nakikita ang pagkakaroon ng sarili mong anak na talagang iba sa pag-aampon. Ang mag-asawa ay patuloy na humihingi ng privacy sa magandang panahon na ito. Nakita pa nga si Millie na nakasuot ng nanay na sweatshirt sa isang outing kamakailan, marahil ay nagbabahagi ng banayad na tango sa kanyang bagong papel. Sa harap ng pamilya, si Jon Bon Jovi ay isa na ngayong unang beses na lolo, isang titulo na maaari niyang ipagdiwang ng mainit. Ang anunsyo na ito ay nagmamarka ng isang malalim na personal na milestone, hindi lang para kina Millie at Jake, kundi para sa kanilang mga pamilya at tagahanga. Itinatampok nito na ang pag-ibig at pamilya ay maaaring umunlad sa maraming paraan, at ang kanilang kagustuhan para sa kapayapaan at privacy ay nagpapakita na ang kagalakan ay hindi palaging kailangang maging malakas para maging makapangyarihan. Iyan lang ang balita sa ngayon sa magandang paglalakbay nina Millie Bobby Brown at Jake Bongiovi sa pagiging magulang. Ano sa palagay mo ang maidudulot ng bagong kabanata para sa kanila, mula sa karera ni Millie hanggang sa buhay sa kanilang sakahan sa Georgia? Ipaalam sa akin sa mga komento sa ibaba, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell para hindi ka makaligtaan kahit isang sandali. Salamat sa panonood at makita ka sa susunod.